Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang hotdog. Bali, chicken hotdog ito kakusina. So, isang piraso lang ang aking lulutuin, gagamitin. Bali, may cheese ito kakusina ha. Pwede mo pa itong dagdagan kung gusto mong magluto ng maramihan. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Ki-like itong aking video at paki-subscribe naman. Ano? Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. Kakailanganin din natin ang pineapple tidbits na hahati-hatiin natin yung isang piraso sa dalawa. Ayan. Bali nga pala yung hotdog, 32 cuts yan ha. Isang piraso, 32 cuts. At itong sibuyas, i-chop lang na katulad nito. Kakailanganin din natin ang lumpia wrapper na nabibili sa palengke. Mas mura kasi doon. Bali ito ay 50 pieces na nabili ko ng 35 pesos. So ang isang piraso ay hahatiin natin. So dalawang gamit ang isang piraso. Kakailanganin din natin ang tubig para masil mamaya. So, ito lang ang gagawin mo kakusina. Nako, ayan ha, tingnan na lang ng mabuti. Nako, napakainam ito inegosyo, lalong-lalo na ngayong pasukan. Kung ikay gagawa ng cheese stick, di ba? Mahilig tayo magbenta-benta, lalo na sa mga nanay na gustong kumita, mag-extra income, gagawa ng cheese stick para hindi naman maumay yung mga bata. Pwede mo itong i-alternate, ano? Alternate. Halimbawa, ngayon, cheese sticks, bukas ito. So, ayan kakusina. By the way, madami pa po akong mga pangnegosyo ha, na recipe na pwede ninyong pagkakitaan. So, ayan, ganyan lang, di ba? Tapos, isisil naman natin yan ng tubig. Ayan, para dumikit. Ayan, kakusina. By the way, pwede mo itong ibenta ng 2 pesos. Yan talagang ideal na pagbenta nito. 2 pesos ang isa. So, ayan. Isa pa nga para talagang makita ninyo. Huwag kalimutang i-like itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. Meron pa akong second channel. Yung link ilalagay ko po sa description box at sa comment section. Paki-follow din ako sa iba pang social media accounts ko, sa aking Facebook page, sa aking TikTok, nag-affiliate po ako, at saka sa aking Instagram. Ayan. So, Ilalagay ko na lang dito kakusina at saka yung link nasa description box. So ayan, ganyan lang kakusina. So nakagawa ako ng 32 pieces nito ha. Sinunod ko lang yung dami ng hotdog na isang piraso. So ganyan lang kakusina. Pagkatapos ay ipiprito natin ito sa mainit na mantika. O, di ba? Bale, ang mantika nga pala, tatlong gamit ko yan ha. <laughs> Kinonti-konti lang yan. Hindi naman natin mauubos yan. So itinatabi ko lang para kinabukasan meron pa tayong magamit. At ito na nga ang ating Hawaiian pizza sticks na napakasarap. Pwedeng pika-pika, street food at pangnegosyo. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina? I-try mo na ito na una. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko.